Good morning po uli. Ito po naman yung isang klase namin ng watermelon. Yan po. Puti naman. At iyan po yung itim. Tingnan, napakalaki po. Napakarami. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Yan, napakalaki po na rin. Lima, anim. Yun pa ho, pito. Yun. Ay marami pa ho siguro dyan sa loob. Hindi ho makapasok at baka maputol po yung mga puno-puno yan. Pakuha po yan lahat. Yan pa, may melon pa. Oh. Yan po yung. At yun naman po yung aming laing na gabi. Yan po lahat ay pakkuha namin. Watermelon. Hindi ho namin matabsan at siyempre po at nandiyan sila nakakabag. Napakaganda po nila. Yan. At dito po namin hinarvest yung dalawa naming, dalawa yung papala, yung pa rin po. Yan. Oh. Yan pa. Ayan pa. Bay, napakarami pa pala. At ito pa po, oh. Tabi-tabi din eh. Yan. Ayan pa. Oh. Tingnan mga nagtago pa ang melon. Ito, maliit po siyang ito. Okay. Thank you po for watching. God bless po.